Ito guys, meron naman tayong customer. Mapare-align niya. Ipapa-align siya kasi ang nangyari, ito yung stock. Ayan, dati niyang ano, no, una niyang align. So ang nangyari kasi is, ayan, no. So magpapalit siya ng bagong ano, align. Kalisa yung align natin dito. Lalabas natin. Gamit natin yung rim dito is one point two. one point two na rim. Gamit natin spoke is uh, ten by one five five. Ay, one five five, one fifty pala. ten by one fifty ang gamit nating spoke. So may-ari na rin ang namili nito, ano. So nung dumating to dito is ganito na. Kaya pinapalitan niya dahil na ano, pang-apat, pang-apat na ano na pala niya to na rim, pang-apat na palit. So much money yata itong may-ari, kaya uh, halos linggo-linggo, buwan-buwan, ano, kung nagpapalit ng ano, nagpapalit siya ng rim. So ito po, one fifty po ang sukat natin, ano. one fifty ang sukat ng ating spoke. So ganun lang. Para rin tayo nag-align ng ano, ng stock. Stock na ano, na spoke. Kung ano yung guide nung ano, na guide nung mga butas, eh doon din tayo magpapasok una. Doon din natin ilalagay yung unang spoke para hindi tayo malito, ano. Tapos konting ikot lang to. Para parang ano lang, ah, mapakapit lang ng kaunti yung ating spoke. Hindi po natin kailangan na i-ano siya, i-higpit kaagad kasi baka mag-short siya. Ma-ano tayo, tapusin yung ating spoke. Ay, yung, ayan. Ayan siya guys. So lipat tayo sa kabila. So ganun na ganun din ang gagawin. So kailangan meron tayong patungan. So dapat hindi siya pwede dito, hindi rin siya pwede dito. Ano siya. So nakalabas lahat. So try natin. Hindi ko alam anong brand bang binili niya ito. Hindi ko kasi alam. Kaya medyo mahirap siya. Dahil maiksi yung ano, tapos yung rim. So medyo mahirap talaga siya ipasok. Mahirap talaga. Ayan siya. Hindi lang talaga na medyo mahirap talaga. Mahirap siya. Mahirap siya ipasok. Kailangan talaga siya ng alalay.
So ito. Ayan siya yung first step. Ganun pa rin. Proseso natin. Yung pa rin siya. Ito na part, mas madali ito kasi na ano na natin. Nailagay na natin yung una. Sa una lang talaga mahirap yun. Kaya kumbaga yung papasukan natin na ano, na butas. Kung ano yung stock na align, yung counter niya kumbaga, yan doon mo ipapasok yung spoke sa counter. So dahil nga nakatayo siya, medyo ano siya, no, iba, magkakaiba siya ng kaunti kasi nakatayo.
At kung nakaabot ka nga pala sa part na ito, ano, huwag mong kalimutan mag-comment kung ano pang dapat nating baguhin sa ating mga video, kung ano mga gusto yung ipagawa. So para ma-notice po ako, ano, yun, at naglalambing na rin po ako, huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Paki ano na rin po, bell all po para ma-notify po kayong lagi pag may mga bago ako mga upload video. So medyo fast forward to kasi hindi ko naman na kailangan, ano, medyo humaba na kasi yung ano natin, yung oras. So medyo baka maboring kayo. Pero salamat pa rin at hanggang sa ngayon ay nandyan ka pa rin, nakatutok ka pa rin. So kung ano po yung makikita nyo dyan, just mag-comment lang kayo kung anong gusto yung ipagawa. Ayan, sa simula po ngayon, ay magpapalit na rin po ako ng pangalan, ano, baka maligaw kayo, malito kayo. Uh, abangan nyo lang po yun. Natulong naman para umabot po tayo sa uh, ten K. ten K, no? Ma-unlock natin yung ten K subscribers.
So ito na guys, nabuo na natin siya. Ayan, itsura niya. Nabuo. So i-align na lang to. So let's go.
At ito na nga guys, ano, tapos na tayo, ano, tapos na nating i-align. So ipapakita ko lang sa inyo sandali, sa saglit, ang kanyang looks, ano, yung kanyang ay makikita ninyo kung ano yung kanyang itsura. Ayan, pagkatapos natin siyang mabuo at may align. So ayan siya guys, oh. Ang ganda. Yan, napakaganda, ang linis pa, no. Ayan, shoutout nga pala sa may-ari nito, ano. Yan, so bago natin siya ibalik, eh, ano, ganito yung ginagawa ko guys, pag bago yung mga rim, para hindi siya magasgas. Ang ginagawa ko dyan guys is hindi ako gumagamit nung ano, yung pang ano nito, pantanggal ng gulong, ano. Tawag, anong tawag niyo doon guys? Sa amin kasi dito is ligwat.
Yon sa Bisaya. Yan, uh, sa akin is ano lang, mano-mano, kinakamay ko lang yan guys. Yan, maliit din yung gulong, ano, kita nyo. So hindi naman siya ganun katigasan. Pero pag matigas yan, pwede tayong gumamit nun, pero sa bandang huli na, yung pang last na talaga. Tapos gamitan natin siya ng karton, ano, para hindi magasgas. Pero ayan, dahil malambot lang naman yung gulong, kaya naman siya imano-mano. So dapat lang siya i-massage. Ayan, no. I-massage-massage nyo lang, tiyagain nyo lang talaga. Tapos gamitan talaga siya ng konting lakas talaga dyan. So ayan na. Tapos na siya guys. Naipasok ko na siya na hindi ko ginamitan nung ano, pantanggal ng gulong, ano, yung bakal kasi baka magasgas. Kasi nakatingin kasi yung may-ari. So let's go, dito tayo naman sa likod. So mabilisan na to guys.
Ito yung nasa ano ha, nasa susukat natin kung saan siya tatama.
Malapit na tayo matapos.
So ito siya. Dito siya tumama. Kailangan nyo muna siyang i-ano, ano, ikabit para di kayo malito, di kayo maligaw, di kayo mahirapan. So yun guys, may mga tutorial ako dyan kung paano yung pag-align, pag-assemble nito. Mga tutorial ako dyan. So pwede nyo hanapin yun. So medyo shortcut ko na guys ha. At medyo mahaba-haba na yung ating video. So ito dapat pukpukin kasi ganyan, no? Uh, mas pabor siya dito. So kailangan natin siyang pukpukin. Tapakan lang dito. So ito siya. So yan na yung itsura niya. Yan na siya. Yan ang itsura. Ayan, napukpok na siya. So medyo pumantay na siya, no? So ganoon na yung ano dyan guys, yung paraan para di kayo mahirapan mag-assemble. So pagdating nito mamaya ganito, pag nabuo natin itong kabilang part, pupukpukin na naman natin siya pa ano. Pukpukin na naman siya para pantay sila. Ano na lang, mano-mano. O, ito na. Uh, symbol na natin, ah, symbol pa lang yan. So di pa natin sigurado kung may lalampas, lalampas dito sa ano, may malaki. Maraming lalampas talaga to kasi ano pa, oh. Laki na sobra. So malalaman natin yan mamaya pag na-align na. So ito, align tayo na, ito na. Ay may-ari guys, oh. Oh. So saglit lang to. So guys, kita nyo guys, oh. Ito na, konting adjustment na lang to.
Hmm, ayan. Yung dumikit, so hila tayo dito konti. Konting-konti lang. Ngayon, sumayad ng konti. Yun, narinig ninyo yan. Hila lang tayo dito. Oh. So, ayan na siya. Oh. <clears throat> Ito yung para sa talbog ito, para sa talbog. Pag tumatalbog-talbog yung rim. So, baba na natin kasi uh, okay na yan. So, yung lampas, kita naman ninyo guys, yung lumampas, konting-konti lang. Ayan lang naman. So, yan lang yung kakat natin sa ngayon, ano. Ayan, oh. So, ayan, tapos na tayo guys. So, let's go!